Baha at landslide ang namerwisyo naman sa ilang residente sa Italy. Aabot po sa mahigit 200 ang kinailangang ilikas sa pamamagitan po ng helicopter sa Cone. Ang baha at mudslide epekto po ng matinding pag-uulan doon. Sa Switzerland, apat naman po ang patay dahil sa matinding pag-ulan, baha at landslide.
Ito ang inyong Regional TV News.
Alamin na po natin ang mga balitang hatid ng GMA Regional TV mula naman sa Luzon. Makakasama po natin si Chris Zuniga. Chris?
Salamat, Connie. Sugatan ang isang rider at ilang pasahero ng bus sa magkahiwalay na aksidente sa Bicol Region. Kasunod naman ng China Rocket Launch Advisory ng NDRRMC nitong Biyernes, namataan ng ilang residente ang isang rocket sa Pagudpud, Ilocos Norte. Wala pang pahayag ang China kaugnay sa rocket launch. Ang mainit na balita hatid ni ID Hernando ng GMA Regional TV.
Magkahalong pagkamangha at takot ang naramdaman ng ilang residente sa Ilocos Norte matapos magliwanag ang kalangitan sa bahagi ng bayan ng Pagudpud. Namataan kasi roon ang rocket na inilunsad umano ng China. Ayon sa Pagudpud LGU, vine-verify pa ang rocket launch. Sabi naman ng Philippine Coast Guard Ilocos Norte, may sighting sila mula sa naturang rocket launch para matiyak na ligtas ang mga residente at mangingisda sa lugar mula sa posibleng debris. Nagsagawa ng monitoring sa dagat ng Burgos at mga coastal area ng Ilocos Norte.
Nag-conduct na sila ng patrol if ever na may makita ng mga debris na mapadpad sa shoreline ng Burgos. Then naki-cooperate na rin ang Coast Guard sa Burgos sa mga coastal barangays and fisher folks doon na pag meron silang nakita nga na debris, rocket debris, i-report nila agad sa Coast Guard para ma-actionan namin.
Sarado pa rin ang mga establisimyento sa bahagi ng Barangay Batong Malaki sa Los Baños, Laguna matapos magka-ammonia leak sa isang ice plant sa lugar. Bagamat kontrolado na ang sitwasyon sa lugar, ilang residente ang nahilo at nakaranas ng pananakit ng ilong dahil sa amoy ng amonya. Naglatag ang BFP ng kanilang pambugang tubig habang nililinis mga natitirang amonya. Aksidente sa Bicol Region. Natumba at pumailalim sa truck ang isang rider sa Libmanan, Camarines Sur. Ayon sa mga otoridad, nawala ang rider matapos dumaan sa lubak sa kalsada. Nagpapagaling na sa ospital ang rider. Sa Ligao, Albay naman, sugatan ang ilang pasahero matapos bumangga ang isang bus sa isang bahay. Base sa investigasyon, biyaheng Maynila ang bus. Iniwasan daw nito ang sinusundang kotse dahil bigla raw huminto.
Hawak niya ng preno, dumulas na po yung preno.
Kaya wala siyang kuan, notice talaga siya na kuan kasi kung doon niya ibabangga sa kotse, baka mapahamak pa yung kotse or mamatay o ganun.
Nawalan din ng kuryente sa lugar matapos madamay sa aksidente ang isang transformer. May nasira ring tubo ng water district.
Sa ngayon po sir, nag-uusap naman po sir yung may-ari ng opisina, pati yung mga may-ari ng tubo na nasira. At kung hindi po sila magkasundo, is posibleng makasuhan siya sir ng reckless imprudence resulting in damage to property, sir.
Ivy Hernando ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nag-aalboroto ulit ang Bulkang Taal. May naitalang dalawang phreatic eruption o pagbuga ng steam sa bulkan. Sa datos ng PHIVOLCS, isang minuto ang itinagal ng mga yan pasado alas 2 ng hapon kahapon. Umabot sa 900 meters ang taas ng ibinuga nitong plume o makapal na usok. Babala ng PHIVOLCS, maaari pang masundan ang phreatic activity ng Bulkang Taal. Nasa alert level 1 pa rin ang Taal Volcano. Bawal pa rin po ang pagpasok sa permanent danger zone pati na sa Taal Volcano Island at sa malapit na main crater at Daang Kastila Fissure.
Pinigil ng pulisya ang isang binatilyo sa New York sa Amerika. Nang tanungin kung pwede siyang kapkapan, biglang tumakbo palayo ang lalaking 13 anyos habang hinahabol siya, may itinutok siyang pellet gun sa isa sa mga pulis. Nang maabutan siya, nagpaputok ng baril ang isa pang pulis. Tinamaan ang binatilyo at agad nilapatan ng paunang lunas pero namatay rin siya kalaunan. Batay sa ulat ng pulisya, isang Myanmar national ang binatilyo na mula sa pamilya ng mga refugee. Hindi pa malinaw kung bakit siya pinigil ng mga pulis. Patuloy pang iniimbestigahan ang insidente.
Nagyelo ang bahagi ng Pacific Ocean na sakop ng Porvenir, Chile. Ilang araw pa raw nagyeyelo ang tubig doon. Ayon po sa ilang residente, normal ito dati. Ilang dekada na ang nakalilipas. Pero hindi na raw ito nangyayari dahil sa pabago-bagong panahon. Halos kalahating kilometro raw ang nagyelong tubig doon. Sabi ng isang eksperto sa Chile, naninigas ang salt water sa negative 6 degrees Celsius batay sa pag-aaral.
Kinundena ng ilang magsasaka at miyembro ng militanteng grupo ang anilay palpak na programa ng gobyerno sa pagkain. May ulat on the spot si Manny Vargas ng Super Radyo DZBB. Manny?
Yes, Raffy, nakikilos protesta nga ngayon dito sa lungsod ng Maynila ang mga militanteng realista kasama na ang mga magsasaka mula sa Southern Tagalog Region at Central Luzon. Tinutulugsa nila ang anilay palpak na programa ng Administrasyong Marcos na sa usapin ng pagkain mula sa problema sa supply hanggang sa presyo. Para makaiwas sa mga nakabantay sa Morayta, umiba ng ruta ang mga relista pero naharang din sila dito sa kanto ng Legarda. Dahil dito, sarado ngayon ang bahagi ng Figueras Street dulot ng programang isinasagawa ng mga relista. Ayon kay Cathy Estavillo ng grupong Bantay Bigas, mga importer lamang at mga bansang nag-export ng bigas ang nakikinabang sa tugon ng gobyerno. Patuloy rin anya ang pagdurusa ng mga lokal na magsasaka na kulang ang suportang tinatanggap sa pamahalaan sa gitna ng mga hamon sa sektor na agrikultura. Nauna nang sinabi ng Department of Agriculture na mas pinalalakas pa ang tulong at mga programa, kasama na dyan ang RCEF o yung Rice Competitiveness Enhancement Fund na mula sa taripa ng imported na bigas bilang ayuda sa mga lokal na magsasaka. Kinukuha pa naman ng GMA Integrated News ang tugon ng Kagawaran ng Agrikultura sa panibagong batikos na ito mula sa mga militanteng grupo at mga magsasaka. Raffy?
Maraming salamat, Manny Vargas ng Super Radyo DZBB.
Ito ang inyong Regional TV News.
Nasawi ang isang rider matapos na bumangga sa gutter ng kalsada sa Calamba, Laguna. Ayon sa investigasyon, nawala ng kontrol ang biktima kaya sumalpok sa gutter sa Barangay 2. Nakainom at walang suot na helmet ang biktima nang makita ng mga pulis. Naisugod pa siya sa ospital pero namatay din habang nilalapatan ng lunas. Naiuwi na rin ang mga labi ng biktima sa kanyang bahay sa Los Baños. Sinisikap ng GMA Regional TV na makuha na ng pahayag ang pamilya ng biktima tungkol sa insidente.
Balita sa Carcar, Cebu, lagpas 85,000 pisong kita ng isang tindahan ng cellphone at accessories ang natangay ng mga magnanakaw. Ayon sa pulisya, umaga nitong Sabado nang ipagbigay alam sa kanilang manager ng mall na nanakawan ang tindahang iyon. Hindi nakuha ng mga kawatan ang laman ng vault ng isang stall na nagbebenta ng alahas. Na-recover doon ang ilang gamit gaya ng bolt cutter, crowbar at metal saw. Pinaniniwalaang dumaan ang mga sospek sa butas na nakita sa isang grocery store sa mall. Hindi nagpaunlak ng interview ang pamunuan ng mall. Patuloy ang pangangalap ng pulisya ng karagdagang CCTV footage para malaman kung saan dumaan ang mga sospek. Naisara na ang butas sa grocery store at nagbalik normal na rin ang operasyon ng mall.
Another iconic fashion moment ang hatid ni Katy Perry. Katy came in like a dark horse sa Paris Fashion Week. Ang inakalang classic red dress lang, literal na may extra paandar pala. Ilang yarda kasi ang haba ng train nito na nagmistulang red carpet. Sa video ni Katy sa Instagram, kita nagulat ang fans na naghintay sa kanya. Nagtrending si Katy dahil dyan. Featured sa mahabang train ang lyrics ng kanyang upcoming comeback single na Woman's World. Parte yan ng i-release niyang sixth studio album.
Worth it ang paghihintay. Successful ang Love Laban to Everyone event sa Quezon City kahapon. Umulan man ulit, You Can't Break My Soul ang peg ni It's Showtime host Vice Ganda. Electrifying ang performance ni Meme Vice with unkabogable costume changes pa. Nagka-technical difficulty man sa umpisa, all out pa rin sa take two. Bukod kay Meme Vice, nag-perform din ang on-stage ang ilang drag queens. Present at inspirasyon din ang hatid ni Abot Kamay na Pangarap star Klea Pineda. Ang programa ay pasalamat sa mga sumusuporta sa mga ipinaglalaban ng LGBTQIA+ community. Continuation din ito ng programang natigil noong June 22 dahil sa malakas na ulan.
Kumustahin natin ang mga paghahanda sa Kamara para sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. May ulat on the spot si Tina Panganiban Perez. Tina?
Raffy, imbitado si Vice President Sara Duterte sa SONA sa July 22. Ayon kay House Secretary General Reginald Velasco, na ipalabas na ang imbitasyon pero wala pang kumpirmasyon kung dadalo ang bise. Sa ngayon, sabi ni Velasco, mahigit 2,000 na imbitasyon na ang naipalabas para sa SONA at 60 to 70% ang nagkumpirma ng dadalo. Nagdagdag na ng mga upuan sa loob ng session hall. Bago na rin ang mga upuan sa VIP gallery. Mas malalaki ang mga ito ngayon, sabi ni Velasco, kaya mababawasan ang mga makakaupo. Pero ipagagamit naman ang ibang kwarto sa Kamara para sa mga hindi kayang i-accommodate sa session hall. Nalabhan na rin ang higanteng watawat sa loob ng session hall. Magdaragdag din ng security personnel sa loob ng session hall dahil noong nakaraang SONA may dayuhang bisita raw na nadulas dahil hindi nito napansin na may hahakbangan pala. Patuloy rin ang major renovation sa North at South Wings. Nalalagyan na ngayon ng aircon. May mga tinanim na ring mga bulaklak sa main driveway ng Batasan. Raffy?
Maraming salamat, Tina Panganiban Perez.
Minsan talaga kahit matindi ho yung paghahanda, meron talagang unexpected moments na nangyayari.
Sa isang wedding reception nga sa Parañaque, saktong umulan bago ang first dance ng bagong kasal.
Pero G naman sa pagtulong ang mga bisita para matuloy ang special moment ng mag-asawa.
Yan naman, sa gitna ng masamang panahon, bumuhos din po ang pagmamahal sa newlyweds na sina Justin at Din. Apektado man ang sound system dahil sa ulan, to the rescue naman ng kanilang loved ones.
Nag-first dance ang couple sa kantang Panalangin ng Apo Hiking Society na mismong mga bisita nila ang kumanta. Ang inakalang not-so-perfect moment, naging extra special pa.
Hi.
Answered prayer nga raw para sa bride na si Dean dahil ang panalangin niya noon ay isang memorable wedding.
Mahigit 200,000 views na ang video.
Trending!
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.